Hello mga ka-super kasari! Good morning, good morning, good morning! Magandang umaga, maupay na aga! Madilim pa sa labas dahil 4:40 a.m. pa lang. Siyempre, may pasok ngayon, kaya gumising ng 4 a.m. ang super nanay na tendera. Sana all. So ngayon, ako ay nanghihinayang lang <laughs> kasi meron na sana tayong buenamano. Kaso ang ating buenamano ay egg. Inaubusan si madam ng egg. Kasi kahapon, nag-contact na ako sa aking supplier. Sabi nila makaka-deliver sila ng gabi pa kasi nga nag-aangkat pa lang sila. Waiting din sila sa delivery. Kaya ngayon, naisip ko na kagabi, sabi ko, naku, baka yung buenamano ko itlog, tapos wali. At ito na nga, nangyari na nga yung nasa isip ko. Sinasabi ko na nga ba, no, na magiging buenamano ko magiging itlog, kaso wali. Na yung ating next buenamano. Okay na aga. <laughs> Dahil hindi natin napagbigyan ng itlog ang ating unang buenamano sana. At dumating naman si Kuya tricycle driver, ang aking katimuray-waray. Ayan, lagay natin sa...
Mabuti na lang bukas ka na.
Ay, ito na si Madam. Good morning, Madam.
Good morning.
Aba, sunod-sunod ang ating mga tumers for today's morning. Namiss ko yung <laughs> magbukas ng 4 kasi kahapon, di ba? Walang pasok. Kaya ngayon, ito na naman, duty na naman ang super nanay na tendera pa. Aha. Update nga tayo dito sa ating tindahan, no? Mag-order na ako ng Selecta. Selecta! Ang ating chichirya section. Oh, syempre, lagi naman niya may uwang-uwang. Uwang-uwang ang ating chichirya section. Ang dami natin mga laundry eh. Laundry items, oh. Wow! Aha. Syempre, may wholesale, may retail. Aha. Yan. Dito sa ating delata section, ay syempre may uwang-uwang. Pagdating ng ating super assistant, saka lang niya yan ayus-ayusin dyan. Okay, at meron pa tayo ditong box kasi kahapon dumating ang Emily Smart. Order ko kay Emily Smart. Ayan. At ang ating pangbaon section, ating mga bigas. Mabenta ang ating mga bigas. Aha, bigas oh. Bigas, bigas, bigas. Okay. So, ang ating estudyante naman ngayon ay nagre-ready dun sa loob. Siyempre, ang role lang naman ngayon pag malaki ng anak, initan lang, na maligo, re-ready yung food. Kaso si Jam hindi masyadong kakain sa umaga. Hindi nauubos yung pagkain. Hindi talaga kami pala breakfast na. Sabi ko, pag kumakain na siya sa breakfast, <coughs> nakakaloka. Kaya nagbabaon na lang siya ng biskwit. Hindi rin pala kain sa school.
Matakaw lang sa gabi, sa tanghali, pero sa umaga, ayaw niya magkakain. Sabi ko, bahala ka sa buhay mo. Nakakaloka. <laughs> So, ayun, nagre-ready na siya. Tapos 5, oh, ready, ready na rin to go to school. O, ang nanay, maiiwan dito. Siyempre, super tindera. Aantay natin yung ating super assistant na pagdating. Pagdating niya, tayo naman ay back to sleep. O, kasi <laughs> kukontinue natin yung ating tulog na 3 hours. Dugtungan natin ng 2 hours. Kahit papaano meron tayong 5 hours na tulog, di ba? Nakakaloka yan. O siya, ano muna ako dito? Anong ating magagawa? Okay? Bye-bye! Thank you for watching. I-update ko yung ating itlog. Naubusan ng itlog. Ay. Bye-bye! Good morning, good morning! Have a blessed day! Thanks God it's Friday! Weekend na! Payday sale! Bye-bye! Nagta-text ko si nagta-text siya. Wala siyang pressure. Kasi pag sinabi mo, di ba, mamadali ka sa oras, kulang yung price. Tapos niya, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 9, 10, 20.
Coffee, mga super. Morning.
Haba ng pila dito sa likuran ko. Samantala ako, tuloy-tuloy lang kasi cash deposit ako. Sila withdraw. Siyempre, sahod na. Sana all may sahod. Si madam walang sahod. Babayad pang credit card kaya magdi-deposit. Nakakaloka. Haba ng pila. Oh, for withdrawal. Oh, haba ng pila, no? Sana all may sahod. Cash in. 09 7 0 7 7 7 7. Ay, sino na?
Namili din pala ako kanina sa Puregold, mga ka-super. Nakailang box din tayo. Tatlong box at isang plastic ng chichirya. Umabot din ng 7K. Time check, time check. At 30 p.m. So ito yung status ng Rosejamminimart ngayong Friday. Thanks God, it's Friday. Dami na nagbibilihan para bukas sa mga sabon-sabon. Ha? Mukhang marami maglalaba bukas. Ating dilata. Ayan. Aha. Itong bigas natin, aba, paubos na naman yung ating bigas. Kasi mula nung kuha ko ng per sack na bigas, 1 month to pay. Mabilis ang ating bigas. Ating mga noodles, mabenta ngayon dahil nga maulan-ulan ang panahon. Mabenta talaga ito si Lucky Me Calamansi. Susundan ni Chilimansi. Tapos dito na yung iba. Per box, ito lang yung per box na kinukuha ko. Ito talaga yung pinaka fast moving. At ngayong hapon, meron na tayong egg. Mahal ng egg ngayon, ah. Ang XL ay 260. 10 pesos ang benta natin. Ang medium 245, 9 pa din. Kahit nagmahal, stay pa rin ako sa aking price. Oo, dito wala na sa piso. Okay lang, babawi na lang ako dito. Kasi sa isang tray, may kita din akong 40 pesos dito. Wala sa 30 pesos ang tubo ko dito, mga 25 pesos na lang. Ayan. Aha. So, sana makarami tayo ng benta ngayong Friday dahil payday. Haba ng pila kanina dun sa, ano, sa ATM. Sana all, no? Sahod. Ayan. Happy selling sa ating mga ka-super tindera na nanay pa. Sana all may sahod. <laughs> Tayo wala sahod. Nakakaloka. Okay lang, basta makabenta. Masaya na ang mga tindera. Okay, so good night, good evening, magandang gabi, maupay na gab-i, mga ka-Team Waray-Waray. Benta-benta, tinda-tinda, happy selling. Mabuhay tayong lahat. Sana'y makarami. Bye-bye. No hate, love, love, love.